Yo! What's up, vlog? Welcome to my guys! Shut down! Sige, hulog!
Baby, run through it all with your love.
Yo, what's up mga ka-fish on? Welcome po uli sa George Fish On TV. Yun nga mga ka-fish on, matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload. Siguro may 2 weeks, hindi lang. So yun nga. So andito po ulit tayo ngayon sa Romblon, kung saan tatry ulit tayo mag-fishing. Actually, may mga video ko ng mga fishing dito sa Romblon, kaso hindi gandun kaganda ang huli. Puro maliliit. So hindi ko na rin nabuo yung video. May dala tayong fishing gear, then may balak namin mag-swimming. At saka, syempre, try uli natin mag-fishing. So, sila yung kasama ko. Yan. Then, mag-swimming na rin kami. So, kita-kits tayo mamaya. So, ayan mga ka-fish on, habang sila ay namamahinga, then tayo naman mag-fishing. So, try natin mag-casting doon. Tingnan natin kung may mahuhuli ba talaga tayo malaki dito. So, tara. Samahan niyo ako. So, tara mga ka-fish on. Casting tayo dito. Okay. Fishy, fishy, fishy. Kagat na kayo. Kahit di ko pa nahagis. Lusong-lusong muna. Okay, first cast. Ano yun? Medyo lalim tayo. Lakad pa tayo sa malalim. Fishy, fishy, fishy. Fishy, fishy. Kagat.
Galing ha?
Lo? Loko yung ibon na yun ah. Fishy, fishy! Where are you? La, lipat, lipat, lipat. Lipat tayo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So, try natin dito naman. Masyadong mababaw. Eh, okay lang yan. Lapit tayo dun. Fishy, fishy, fishy. Fishy, fishy. Kagat. So, yung mga ka-fish on, pain nga pala natin ay isang replica ng Shironoya. Nabili ko lang to sa Shopee. Pero effective to eh. Kasi ang dami kong video na nakita na ang dami nilang nahuli, ang lalaki.
Hindi totoo yan.
Pero ako, ba't ako? Bakit ako walang mahuli? Takas lang talaga siguro ako. Fishy, fishy. Ay, ang manok yun ah. May tatalunan. What's that? Yun. Yun, dami. Sa gilid, mga bait fish. May nangahabol kaya? Ano tayo? Fishy, fishy. Huwag na kayong mahiya. Uy, strike yun ah. Sayang.
Hindi totoo yan.
Sayang, sayang.
Lipat, lipat, lipat. Lipat ulit tayo, lipat ulit. Huwag kang mawawala ng pag-asa, George.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hanggat may tubig, may isda.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Diba? Maniwala ka lang.
Hindi totoo yan.
Huwag kang panghihinaan ng loob.
Bola lang yan.
<laughs>
Sira ulo.
Ay, wala. Wala tayo ng pain. Wala tayo ng kulay.
Galing ha?
Wala tayo ng pain. So yan, try natin itong isang to. Shout out nga pala dito. Oh. So yan mga kapisyon, halimbawa hindi pa rin ako nakahuli dito ngayon sa episode na to. So siguro talagang sadyang malas lang talaga ako sa fishing.
Gago!
So siguro kailangan ko nang magligpit ng gamit dahil wala talaga akong mahuli. So siguro kailangan ko nang umuwi ng Cavite.
Ba't ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Ang fishing kasi, swertihan lang din yan eh. Kahit saan ka pa pumunta, malas ka, malas ka.
Huwag ka magsalita ng ganyan.
O, hindi lang talaga ako marunong. Pero kahit ganun pa man, wala akong mahuli, at least, nag-enjoy pa rin naman ako sa ginagawa ko.
Galing ha?
Enjoy mo lang kung ano yung ginagawa mo. Walang masama. Diba? Parang pinapalakas ko lang yung loob ko eh, no?
Eh, parinig ka ng parinig.
Hindi, makakahuli ako niyan. Tama. Sa inyo.
Suplada ito ah. Malaglag ka sana.
Uy, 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 tanga, tanga, tanga. Shit. Oh. Shit, naiwa ako. Pagka minamalas ka nga naman.
Alam mo pagkatanga ito.
Iwa.
Huwag niyong kamayin! Huwag niyong kamayin!
Iwa oh. Eh, okay lang yan. Casting pa rin tayo. Dulas to. Sakit to. Iwa ko mga kapisyon. Wala na nga mahuli. Sugatan pa.
Gago!
Uy. Uy, pisyon. Strike oh. Sa malapit ako magat.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Stripey. Kailangan pa pala muna ako masugatan bago makahuli. Stripey. So, paano gagawin ko? Baba. Shit, madugo yung paa ko. Madugo. Iwa pa ako. Easy. So, ayan mga ka-fish on. First strike. Fish on. Si Stripey. Checkered snapper. Mga ka-fish on, no? Mga gentong kaliliit lang yung mga isda rito. Siguro, hindi na sila magkakaroon ng pagkakataon lumaki.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Kasi, pansin ko sa lugar, maraming mangingisda na ang gamit nilang lambat ay maliliit yung pinakamata. So, syempre, pag ganun ang gamit nilang mga lambat, mauubos talaga ang isdang maliliit. Hindi na sila makakalaki.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kumbaga. So, eto, pakawalan na lang natin para magkaroon siya ng pagkakataon lumaki.
Galing ha?
Oh.
Uy! Yun na. Bye-bye. Palaki ka. Kaso tingin ko hindi nalalaki yun. <laughs> Malalambat na rin yun eh. Yo! Sakit na ng paa ko ah. Malalim yung sugat mga ka-fish on. Pero ang addict sa fishing, sadyang addict yan.
Gago!
Casting pa tayo mga ilang beses. Sana kumagat na yung mas malaki doon. Uy, may bowling linya ko. Hindi. Okay, dito naman tayo sa kabilang side ng beach. Shit. Oh yeah. Medyo kumikirot na talaga siya. Makirot ang sugat ni George. Pero kaya yan. So ayan mga ka-fish on, kung makikita nyo, yan sa bandang yan, yan oh. Yan ang Sibuyan Island.
Hindi totoo yan.
Then ito ang Romblon Romblon.
Bola lang yan.
Oh, dito sila halos magkatapat lang. Kasi magkakatapat lang naman talaga kasi yan. So tayo naman andito sa Tablas Island. Ang pinakamalaking parte ng Romblon. Tama ba?
Galing ha?
Tama. Ang pinakamalaki Tablas Island, then sumunod ang Romblon, sumunod ang Sibuyan Island.
Hindi ito pilipit ang dila nito eh.
Then pangatlo yung Romblon Romblon. Pero ang pagkaalam ko, ang Romblon Romblon ang capital ng Romblon.
Galing ha?
So paki-correct na lang ako kung mali yung mga pinagsasabi ko rito. Paki-comment down below na lang mga ka-fish on. So yun nga mga ka-fish on, no? So ganun pa rin, no? Medyo inalat pa rin tayo sa fishing natin ngayon dito. Siguro sadyang malas na lang talaga siguro. Sinusundan ako ng sumpa. So yun nga mga ka-fish on, pansin ko sa spot natin dito ngayon at saka sa mga ibang lugar na napag-fishingan ko dito sa Romblon, medyo hindi siya ganong ka-productive.
Hindi totoo yan.
May mga ilan na huhuling isda ang kaso maliliit lang talaga siya.
Bola lang yan.
Siguro mga ka-fish on, sadyang ubos na rin siguro ang isda dito sa Romblon.
Huwag ka magsalita ng ganyan.
Siguro dito sa shore, medyo hindi na ganun kalalaki ang mga nahuhuli. Meron talaga, maliliit lang talaga. Siguro kung gusto mo ng malaki, punta ka sa gitna. Na yun din, na nagawa ko na rin naman. Actually, nakapag-jigging na ako dito mga ka-fish on, siguro mga 3 beses. Kaso malas talaga eh.
Pag sinabing Romblon, malalaking isda dyan. Isang katunayan na yon sa video ng nilalabas ni Richard Molina. Si Richard Molina lang naman yung angler sa Sibuyan Island na nakakapag-angat ng malalaking isda.
Galing ha?
Ayun, idol ko yan eh. Shoutout nga pala Sir Richard Molina. Kung gusto nyo ng patunay na maraming malalaking isda dito sa Romblon, bisitahin niyo yung channel niya. Yan. Ito, lalagay ko dito. Yan, panoorin nyo kung gaano kalalaking isda ang mga hinuhuli niyan. So, yun nga mga ka-fish on, ganun pa man ang nangyari, siguro enjoy ko na lang din yung pag-stay ko dito. Eh, na-enjoy ko naman talaga. Mahigit isang buwan kalahati ako dito sa Romblon, na kung saan saan nagpupunta, kung saan saan nagka-casting. Actually, ito lang yung fishing video na nagawa ko ngayon. Yung mga video na ginawa ko dito, eh hindi ko na in-upload <laughs> dahil talagang ang liliitan talaga ng mga nahuhuli. So, syempre, nakuha lang natin. Hayaan natin silang lumaki. So, yun nga mga ka-fish on, nandito na lang siguro yung fishing trip natin. Siguro mga ilang araw na lang at babalik na ulit tayo sa Cavite. So, una pala sa lahat, nagpapasalamat ako sa Gregorio family. Ayan, lalong-lalo na kay Kuya Eli. At nagpapasalamat din ako kay Tiperla. Yan, eto po siya. Then, syempre, nagpapasalamat din ako sa asawa ng pinsan ko at sa pinsan ko na si Jenny Lee at saka si Major. Yan. Syempre, nagpapasalamat din ako kay Jeff. At nagpapasalamat din ako kay Roche. Yan. At syempre, nagpapasalamat din ako kay Junior at saka sa asawa niya si Jingjing. Yan. So mga ka-fish on, siguro hanggang dito na lang tong episode na to. Siguro, i-enjoyin ko na lang yung beach. Siguro mag-swimming-swimming na lang tayo. So dun nga pala sa mga hindi pa nakaka-subscribe mga ka-fish on, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng video ang ilalabas natin mga ka-fish on. Yan. Kahit wala tayong nahuhuli, fish on lang! Rock lang ng rock! Alright! So yun mga ka-fish on, tara! Let's swimming time! Yes!